Sabi nila, bawal sirain ang punso. Tirahan daw ito ng mga duwende. Marami na raw ang nagkasakit o nawala ng ani matapos itong gambalain.
Baka dito pa tumubo.
Pero paano kung ang tanging paraan para mabuhay ang pamilya mo ay sirain ang ipinagbabawal? Yan ang piniling gawin ni Tomas, isang magsasakang gutom, pagod at desperado. At mula sa isang simpleng araro nagsimula ang hiwagang magbabago ng kanyang buhay. Si Tomas ay isang simpleng magsasaka na halos hindi na makabangon sa hirap. Tuwing umuulan, sinisira ng baha ang kanyang tanim. Tuwing tag-init, tuyot ang lupa. Isang araw, habang nag-iisip kung saan kukuha ng ipapakain sa pamilya, napansin niya ang isang punso sa gitna ng kanyang bukid, berdeng-berde, kahit tagtuyot ang paligid. Baka dito pa tumubo, bulong niya sa sarili. Alam niyang sabi ng matatanda, tirahan iyon ng mga duwende. Pero sa gutom, nagiging maliit ang takot. Kinuha niya ang araro, pinatakbo ang kalabaw, at tinamaan ang punso. Biglang tumigil ang hangin. Tahimik ang buong bukid. Ang kalabaw ay ayaw umusad. Nang bigla niyang marinig ang mga boses na mahina pero malinaw, "Bakit mo ginambala ang aming tahanan?" Napatras si Tomas. Mula sa lupa, sumilay ang liwanag, at tatlong maliliit na duwende ang lumitaw, may gintong balat at kumikislap na mata. Akala niya ay galit ang mga ito, ngunit ngumiti ang isa. "Nakikita namin ang iyong paghihirap," sabi ng duwende. "Ito ang binhi ng pag-asa." Inabot nila ang maliit na sisidla ng buto. "Itanim mo ito, ngunit tandaan, huwag mong payabungin ang kasakiman." Kinabukasan, itinanim ni Tomas ang buto. Kinagabihan, umulan ng bahagya, at pagsikat ng araw, tumubo ang gintong palay, mas makintab pa sa sinag ng araw. Naging masagana ang kanyang ani, at muling bumalik ang saya sa kanilang tahanan. Ngunit habang lumalago ang yaman, lumalaki rin ang kanyang pagnanasa. "Kung sa maliit na punso may ginto, paano pa kaya kung hukayin ko lahat," sabi niya. Binalikan niya ang punso at binungkal muli. Ngunit sa pagkakataong iyon, itim na usok ang lumabas, malamig, mabigat, at nagpaluhod sa kanya. "Ang kasakiman ay sumpa," sabi ng tinig ng mga duwende. Sa isang iglap, nawala ang kanyang ani at ang lupay natuyo. Lumipas ang mga taon. Natutong muli si Tomas magtanim, hindi ng ginto, kundi ng kabutihan. Tuwing sumisilip ang araw sa bukid, parang may mga munting halakhak sa hangin, mga duwending nagbabantay. Hindi niya na sila nakita muli, pero alam niyang nandoon pa rin sila, nagbabantay sa mga marunong magpasalamat. Minsan, ang tunay na kayamanan ay hindi galing sa lupa, kundi sa puso ng taong marunong makontento. Dahil ang biyayang ibinibigay ng kabutihan ay binabawi ng kasakiman. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw.